Atin tayo
Salamat. Salamat.
I love you so much, Baby Tania. Okay. Okay. Picture na po muna kay ah, Bulacan Special Force po. Bulacan Special Force Marilao Certificate po. Asan po yung certificate?
Hey!
Ayan. Bulacan.
Oy, Paps! <laughs>
Pinagtaluhan ako ng siya. Hey!
Akala ko doon ka galing.
Wow, tablado ah.
Oh, shout out Marikit.
Hey!
Congrats ha. Congrats.
Uy, ikaw din.
Parang atlo na to.
Eh! Ba't ikaw?
Para sa mga bigatin lang yun. Ayan. Pasok na tayo dito mga master, oh. Ayan, shout out oh. Paps. Good morning. Ayan, oh. Morning, good morning. Ayan oh. Peace. Grabe. Mga helmet pa lang oh. Ang gaganda ng mga master. Parang kilala ko to. May-ari niyan. Ayan. So, ayan mga master oh. Diba? Ang angas eh. Pili lang po kayo ng kape. Kung matestingan nga to. Ano to? Ay hindi, meron na pala oh. Nakaano na.
Oo nga, sige nga, nahiya na ako. Mm. Tinapay.
Ah, ito na lang. May ininit kayo te.
Pakainin mo naman ako kasama mo.
Ayun.
Kasi sa atin, takuri lang.
Paano, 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 paano?
Takuri lang kasi meron sa atin doon. Push, then push again.
Push.
O, tara, dali, dali.
Push again.
Oo, push, tapos push again.
Push and push. Push it! Sa akin, dalawang bente.
Sticker daw.
Ah, sticker si nanay. Wait lang, wait lang.
Hingi rin ako isang sir, boss.
Oo.
Oh, dikit natin dito, oh.
<laughs> Ayan, mabi. Nahingi sila ng sticker. So, paano ko kaya ito hahawakan? Ayan.
Thank you.
<laughs> Ayan si nanay. Kaya, teka lang ya. Ah, lapitan natin si nanay. So, siyempre, hindi lang sticker yung ibibigay natin kay nanay. Ayan, oh. Nag-iisa natin, ano.
Thank you, thank you, sir.
Ah, Nay, salamat po.
Okay, thank Sticker ka ba, kuya?
Dahil dyan, Nay.
Inaayak po ko, nahihiya eh.
Dahil pink, bigyan ho kita ng aking sombrero.
Ay, salamat, salamat.
Ayan, si Nay. Shoutout kay Nay. Anong pangalan po?
Elizabeth Orlina.
Elizabeth Orlina.
Orlina.
Ayan, thank you, thank you, Nay, ha. Kuya.
Ingat, ingat kayo mga riders.
Oo. <laughs> Ayan. So, ayan, si Kuya. Shoutout sa... Bigyan natin to si Kuya ng ano, sombrero. So, blue. <laughs>
Ang babae may kulay pink ba yan? Pink ba yan?
Pink. Papalo po ng ano namin, ma'am, ha, yung business namin.
Ha?
Ayan. Ayan po.
Ayan o, suot ko na.
Ayan, papalo na lang po yan, ma'am.
Sir.
Tapos, ayan.
Sir, suot nga, sir.
Mamaya manonood kami, sir.
Ayun. Thank you, thank you, thank you.
Sir, wala ba tayong libreng sombrero dyan, sir?
Ito, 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 ito. Ha?
Sombrero?
Sombrero, wait lang, wait lang, wait lang.
Okay po.
Sir, suot ko na.
Mamaya manonood kami, sir.
So, humihingi ng sombrero.
Oh.
Salamat po. Ayan, si nanay. Ano si Shai? Yun, bigyan natin to si Kuya.
Sir, dalawa kami, sir. Ah. Tsaka sa kulay itim, sir.
Sa ano na to yung iba eh? Doon na. Ayan. Okay, isa-isa lang.
Okay po.
Ayan oh, shout out sa mga predator na ito. Mami Joy!
Ayan guys, shoutout po sa lahat ng ating charity event sa Lemery, Batangas.
Pops Ron! Ayan, kay Pops Ron.
Wow, naka-GoPro.
Dalawa po.
Sana all naka-GoPro.
So, sorry. Next time call ako sa inyo.
Nainggit ako sa inyo eh. Hero four lang yung dati. Ngayon, Hero nine.
Wow, Hero nine pa.
Ang sakit sa ulo, grabe.
Tibay. Kaya ako nagkita. Naka-play ba yan?
Yeah. Ha?
Naka-play yan?
Oh, naka-play. Ayan oh.
Shout out.
So guys, so lahat ng riders, po sa linggo sa ating uh, charity namin sa Ynares Antipolo.
So, nagkita kami dito ni Pops Ron, ha? Ayan, shoutout sa kanya. Alright. Picture tong dalawa. Ahem. Ako naman, ako naman.
Yeah, long time no see, oh. Ka-live yan.
Gang, gang.
Hello, shout out. Shout out.
Shout out kay Mike Ryder.
Kaya kailangan natin pinakamagandang kasama.
Dagdagan ko yung sombrero. Mami Joy. Oh, para ano? Master, Megos Mastercraft. Pag nakapalo.
Salamat, salamat sa mga
Okay, so andito kami mga master no sa bahay pamahalaan ng Hagonoy, Bulacan.
Ayan o, naghihintay.
So ayan. Grabe. Grabe yung biyahe namin ha, naligaw pa kami.
Yes, maraming salamat po from Substation
Ayun.
G.
Ay.
Guava Caloocan. Napakagandang mensahe para kay Baby Talia.
Hindi pa tapos.
So next na po natin from C C P I A.
Okay.
Tama po ba?
Paps.
P I A I.
Kala ko tapos na.
Yan po.
<laughs> Umabot pa kami.
Ah, ah, Daniel Andrada po.
Ah.
Para po magbigay ng mensahe po kay Baby Talia.
Flyover pala ngayon. Okay. Pero marami na po.
Suporta lang ang ating mga magulang.
Sige.
Kasi
Kuya.
Paps. Yes.
May sabihin daw po si Iko sa'yo.
Yes, sir.
Nahiya, nahiya ako, sir.
<laughs>
May baka daw po may sticker ka dyan,
May sticker po ba tayo, sir?
Oh, sticker.
pwede na po.
Meron. Meron.
Meron daw.
Ayan, shoutout dito kay... Pangalan, sir?
Joarin!
Ayun.
Bagani po, Bagani, baby.
Bagani. Ayan. So, bigyan natin sila ng sticker.
Sticker eh. Tingnan may sticker, di ba? Oh, di ba?
Yan. Lagay natin sa motor natin.
Ayan. Ayan. Thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you po.
Bali, ang layo dito. Naligaw kami kanina. Dumiretso kami doon, no? <laughs>
Kaya pa ito pigil na pigil yung kasama ko, sir eh. Gusto ko talaga humingi sticker.
Pagka may mga ano, may, may mga ano rin yan, may mga sticker din yung kasama kong mga vlogger.
Ah, meron.
Um, sabihan ko. So, to, oh, may hihingi tayo, may hihingi ano, sticker.
Yung tinakbo, ginutong.
Sticker. Sticker. Sticker lon.
May sticker pa po.
Ay, meron boss, meron, meron. Ayan, shoutout dito kay Bossing, ayan, ay sticker bago natin followers mga master. Ah, ayan.
Salamat.
Goods. Ayan, ito pa. Ah, freestyle rap mo to, Dong Lodi. Ayan. Ayun, oh. Ito pa, kay Marlon. Ayan, so, ang lalim kasi ng bulsa ng ano na ito eh. Yun. Paps. So, ito, another one. Bigyan natin siya ng sticker. Ayan, shoutout kay Master. Pangalan?
Pio.
Pio. Yan, shoutout kay Master Pio. Alright, bago natin followers mga Master. Ayan, thank you, thank you. Thank you. Hi, Paps.
Ay.
Ayan, bigyan natin to ng sticker.
Tayo.
Ayan. Ayan, follow na lang po. Ayun.
Ayan na. Uy, picture, picture.
Okay.
Ay, dito ka.
One, two, three.
Dalawa ka.
Yun.
Ayan, sa kanya.
Thank you, thank you. So, may babatiin ba kayo? Ah...
Wala, bumati.
Nabigla. Nawala akong ano eh, no? Natulala.
Bigay mo kayo sticker.
Okay, natulala. Sir.
Ay.
Ayan. So, shoutout dito kay...
Pati mo nung taga sa atin, citrus.
Ayun. Ayan, Paps. Ayan, oh. Shoutout kay Paps Joey. Ng... Anong grupo?
Yes po,
Bagani. Ayan. Shoutout, Master, kay, na, kay Sir Joel. Joey. Ayan, Joey, Joey. Ayan. Goods. Isang sticker.
Bagani sa Guardian!
Bagani tsaka Guardian. Shoutout sa kanila. Ayan. Yun. Ito pa. Pa. Ayan. Goods. Okay, so grabe. Ay, boss. Thank you, thank you. Okay, first time ko makapunta rito sa Hagonoy. Grabe, ito pala. Okay, Hagonoy. Nasa station tayo ng Hagonoy. Ayan. Ay, Paps! <laughs> Hinabol ako ni Paps. Ayan.
Thank you.
Yun. Salamat sa suporta.
Thank you po, thank you po.
May babatiin ka?
Okay na, okay na.
<laughs> Sige, sige. Oh, di ba? So, andito tayo. Oh. Oh. Bahay pamahalaan ng Hagonoy. Okay na okay rito mga master, no? Peace.
Shoutout nga pala sa No, no, no.
Ah, may pag-ikot pala.
Sa pagkawala ng relasyon ang aking iningatan at ngayon ko lang naramdaman at aking naranasan. Umibig ng lubos at ibigay ko wala. Tinatanong sa aking sarili kung hindi pa ba sapat ang lahat ng ginawa ko para lamang sa iyo. Bakit pa kailangan pa mangyari mga ganito? Pilit na inaalala mga bagay at nangyari sa aking puso at sa isip, kaluluwa na nangyari. At naghiwalay tayo na di man lang nakapag-usap. Hanggang sa huli sandali wala nang pangungusap na lumalabas sa labi mo na gusto ko malaman kung bakit nagkaganto at bakit mo ko iniwan. Dahil ba sa sabi-sabi at mga bali-balita, di mo na ako tinanong at tuluyan kang naniwala. Sinira mo ang tiwala at ako'y tinalikuran. Bakit kailangan ko masaktan?
Okay ba? Okay.
Sabihin mo sa akin kung talagang ayaw mo na para ang tulad ng babae nalimot ko na siguro nga sa akin hindi ka napapantay. Siguro ang ibang lalaki sa'yo naghihintay. Kahit na maghihintay pa rin ako, umaasa pa rin sa iyong mga pangako na hindi mo ko iiwan anumang mangyari. Pero bakit sa iba ka nagpayari? Oh yeah, sakit kumikirot ang aking puso. Wala nang mawala ka, bumalik ang aking bisyo. Ano ba kasi ang pagkakamali ko sa iyo? Liwanagin mo naman dahil ako ay lito-lito. Sana naman masaya ka na sa'yo pa siya. Bumalik ka sa akin pag sinasaktan ka niya. Patuloy na mamahalin, di lang isa ka lang ako sasalo kung ikaw ay malaglag, girl. Ingatan ang katulad ng pag-aalaga ko dyan, pare.
Wala pala akong sticker dito.
Huwag mo paluluhain ang katulad niyang babae ng paraya na ako. Dahil yun ang gusto niya ang makasama ka. At alam ko di siya masaya sana ang nagtagal kayo. At di siya nagkamali na pinili ka niya para iwan ako sa huli. Kaya pala naglalamig na siya, lagi siyang wala. Kaya pala nagbago ang lahat sa akin nawala ang babaeng iningatan ko na napakatagal. Inibig ko ng totoo, hindi pala ako mahal. Mali pala paniniwala ko, niloko ko sarili ko. Sinasaktan ko lang ang sarili ko para sa'yo. Mga pangarap natin kay tagal kong binuo, masisira lang pala na to nang dahil sa'yo. Ngunit ganun pa man, ang lahat ay hindi mababago. Mahal kita pero hanggang dito na lang siguro. Salamat, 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 salamat.
Woo! Salamat, idol! Grabe ba? Napakalupit naman ng aking idol, oh. Grabe.
Maraming salamat po muli, Lodi Laxalang.
Hindi yan ready. Hindi. Hindi siya naka-ready niyan, ha?
Yan, habang nagpapala nag-change sa Bluetooth po tayo, tinatawagan ko po ang
Hoy! Shout out.
Hindi ka pa tapos, malaki pa atraso.
Alpha G Representative G B A and Alpha G, tsaka si Haring Payaso.
It's up, man? Bro, bro.
Akyat na po tayo dito, picture muna, kasi lalayasan na tayo ng mga to. Young money, cash money in the building.
Ayan na.
Di ba? Alam niya? Di ko alam yung step niya.
Oh, mamma mia!
Ah, Zion.
Meron pala sa likod. Ayan, oh. Oh. Hey, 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 hey!
Yay!
Natapos din ang mga kalokohan.
Okay.
I love you so much, baby Talia. I love you so much, baby Talia. Okay. Okay. Picture na po muna kay ah, Bulacan Special Force po. Bulacan Special Force Marilao Certificate po. Asan po yung certificate?
Yay!
Ayan. Bulacan.